Simulan natin sa pera. Pera. Isa sa apat na nangungunang sanhi ng away ng mag-asawa. Pera! Is it a fact?
I'm gonna die!
It's a fact! You have twenty-five thousand pesos! Yes! twenty-five thousand! Oh. Ang susunod na pinag-aawayan daw, trabaho. Bakit kasi? Ba't wala kang trabaho? Ano ba naman yung trabaho mo? Liit-liit ng sweldo. Trabaho! Is it a fact? Yes!
Thank you, Kuya!
You have fifty thousand! Alamin na natin to. Alam mo, naririnig ko rin to eh, na pwedeng maging simula ng alitan ng mag-asawa. I think it's natural. Hindi dapat ikahiya. Mag-asawa naman sila, hindi ba? So tingnan natin. Sex life! Nandyan ka ba? Is it a fact? It's a fact!
O A yan, ah.
Woo! Camille, you have seventy-five thousand! Okay. Camille, kanina, <laughs> padyak ng padyak, pinalitan mo ang biyenan, no? Kung ganon, buksan natin ang biyenan. Dapat yan ay bluff. Biyenan, bluff na nga ba? Yay! Walang biyenan. Ang number four na rason na pinag-aawayan ng mag-asawa, children, ang mga bata, o ibang babae.
Ibang babae yan.
For one hundred thousand! Woo! Is it a fact? Oh! But Camille, mag-uwi ka ng seventy-five thousand! Congratulations!
Thank you, thank you!
You had fun?
Salamat, thank you, ate.